Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang International Rice Research Institute sa pagbuo ng low glycemic index o GI protein-enriched rice variety na magpapalakas sa nutritional value requirements para sa bawat Pilipino. Sa isang courtesy call kasama ang mga opisyal ng Consultative Group on International Agricultural Research, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagtitiyak ng sapat na pagkain at nutritional value para sa mga Pilipino. Nag-aalok ang IRRI na bumuo ng mas maraming uri ng bigas at iba pang produktong pang-agrikultura para sa lokal na pangkonsumo na sinang-ayunan din ni Pangulong Marcos. Binanggit din niya ang food stamp program ng Department of Social Welfare and Development para mabigyan ng masustansyang pagkain ng mga pinakamahihirap na pamilya. Ang Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ay isang flagship program ni Pangulong Marcos na naglalayong bawasan ang voluntary hunger na nararanasan ng low-income households sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong gamit ang Electronic Benefit Transfer Card.